Mga ka-showbiz, mukhang may bagong kilig alert na naman tayo. Ang Kapuso star na si Carla Abellana, na matagal nang tahimik sa love life, ay muling pinag-uusapan. At this time, dahil sa kanyang rumored doctor boyfriend. Ang tinutukoy ng mga marites online, si Doctor Reginald Santos, isang non-showbiz medical doctor na sinasabing bagong inspirasyon ngayon ng aktres. Ayon sa ilang sources, si Doc Reginald ay Chief Medical Officer sa isang private hospital sa Quezon City. At matagal na raw nilang kilala ang isa't isa. Mas lalo pang naging mainit ang usapan nang ma-spotted umano sina Carla at Doc Reginald sa isang restaurant sa Quezon City kamakailan, habang magkasamang kumakain at tila very comfortable sa isa't isa. May ilang netizens pa nga na nagsabing bagay sila matapos lumabas ang ilang blurry photos nila online. Kaya naman, todo usisa ngayon ang mga fans kung ito na nga ba ang bagong love story ni Carla Abellana. Base sa mga ulat ng mga source online, matagal nang magkaibigan sina Carla at Doc Reginald. At may mga nagsasabing high school sweetheart daw sila noon bago muling nagkita nitong taon. At ayon pa sa mga sources, possible raw na nag-rekindle ang kanilang dating connection. At ngayon, mas matibay na raw ang samahan nila. Sa isang panayam, sinabi ni Carla na open na siyang makipag-date ulit. Sabi niya, "It's about time. I'm ready to meet new people and be happy again." Ngunit nang tanungin siya tungkol sa rumored boyfriend at sa mga kasalang usap-usapan, ito lang ang sagot ng aktres. "Kung totoo man po yun o hindi, private life ko po yun." Classy, calm, pero may halong mystery. Si Carla Abellana talaga, composed kahit sa gitna ng intriga. May mga balitang posible raw na maganap ang isang intimate garden wedding sa Cavite ngayong Disyembre twenty-seven. Ayon sa isang source online. Wala pa itong kumpirmasyon pero kung totoo nga, mukhang this time, love wins para kay Carla. Hanggang na ngayon, parehong silent sina Carla at Doc Reginald tungkol sa kanilang tunay na status. Pero ayon sa mga malalapit sa actress, Carla is glowing and genuinely happy. At sabi nga nila, happiness is the best confirmation. Kaya mga kachika, anong sa inyo? Bagay ba sina Carla Abellana at Doc Reginald Santos? Ito na kaya ang forever na matagal na nating hinihintay para sa Kapuso Sweetheart?